Muslim. At siyempre, baka iniisip ng iba, pagkatapos mo magshahada, mamaya o bukas, as in, kailangan gawin mo to, bawal yun. Isa yun sa misconception eh. Pagkatapos magshahada, ang ina-advise ng mga Muslim scholar ay magpasalamat kay Allah at mag-aral ng Islam. Pag natuto ka, yung kaalaman na yun, pag sinabuhay mo, yun ang unti-unting magbabago sa inyo. So inshallah, babanggitin natin to sa wikang Arabic. Pagkatapos ko sabihin kung ano sasabihin ko ay bigkasin ninyo at pagkatapos nun ay Tagalogin natin. Okay? So, si brother muna. Sabihin po ninyo,
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Asyhadu an la ilaha illa Allah wa asyhadu anna Muhammad
Rasulullah wa ashhadu anna Isa Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Rasulullah wa asyhadu anna Isa ibn Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah.
Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah.
At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay kanyang propeta at huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay kanyang propeta at huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay propeta at lingkod ni Allah.
At ako'y sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay propeta at lingkod ni Allah.
Allahu Akbar! Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Isa ibn Maryam Abdullah wa rasuluhu.
Anna Isa ibn Maryam Abdullahi Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos, na walang ibang sambahin, dapat sambahin, maliban si Allah.
Na walang ibang Diyos dapat sambahin, dapat sambahin maliban Allah. Ako'y sumasaksi na si Muhammad
Ako'y sumasaksi si Muhammad ay kanyang propeta at kanyang huling sugo.
ay kanyang propeta at huling sugo. At ako'y sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria,
At ako'y sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay propeta at lingkod ni Allah.
ay propeta at lingkod
Allahu Akbar!
Yes, alhamdulillah. Ngayon po, nasaksihan po natin yung kung papaano ang pagpasok sa Islam. Ganito lamang po yung pagpasok sa Islam, katulad na mga nagtatanong kayo sa mga dinadawahan ko sa paligid, na papaano ang pagmumuslim, bakit balik Islam? Tayo po ay bumabalik sa Islam katulad ng ginawa ng dalawa na ating kapatid na mga sundalo, na sasaksihan lamang po niya ang isang tunay na Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa balat ng daigdig, ang tunay na Diyos ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, para po sa inyong kaalaman. Kaya po tinatawag na balik Islam dahil nawala po tayo sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala at ngayon po ay bumabalik lamang po tayo sa pagsamba. Ito po ang natatanging pagsamba na makikitahan natin na walang pagtatambal. Kung sino ang Diyos, ang Allah, at sino ang kanyang mga propeta, at ang kanyang katuruan ay ang Islam. So, kino-congratulate po natin ang bagong mga kapatid sa Islam. Ito yung dalawa natin magigiting na mga sundalo. Welcome, kapatid. Ngayon, bilang tayo ay pag-aralan natin ang Islam para maipamuhay natin ng tama sa ating buhay ang Islam.